Okay, what's up, keepers? So, today, no, sa mga nagtatanong dyan kung ano yung gamit kong feeders sa pagpapakain sa ating mga tarantula. So, yan, papakita ko lang ang mga feeders ko. So, actually, alaga ko rin sila, guys. Sa kasamaang palad, sila nga lang ay for feedings. So, for food sila for diet sila ng ating tarantula sa hobby. So, ganun talaga, guys, no? Sa wild, kung merong prey, merong predator. So, sa mga tarantula din naman natin, meron din naman mga kumakain sa kanila. Gaya ng may mga ibon na mga kumakain ng mga spiders and tarantula. Ayan. So, ito, unahin na natin to, yung pinaka-common sa hobby, which is yung Periplaneta lateralis or lats, no? It's a Turkish roach. So guys, so at least alam nyo na, no, na yung pinapakain kong mga ipis sa aking tarantula ay hindi ipis bahay, no? Hindi yung saan-saan ko lang kinukuha. So alaga ko rin sila, guys, no? So, ipis ay ipis. Pero ito naman ay alam naman nating malinis. Kasi malinis ang ating pinapakain. So, kung anong available na gulay or prutas, yan, swak sa kanila yon. Yan. So, ito naman ay para sa mga slings or mga inches size na tarantula. Yan. Lats. Tawag sa hobby ay lats. Yan. Okay. At next ko naman, itong Madagascar Hissing Cockroach. So, medyo, ito ang medyo pricey sa mga feeders, no? So, I think nasa 25 pesos ang isa nito. Kaya hindi ko sila basta-basta pinapakain. Pinaparami ko pa lang sila ngayon. So, ito naman kasi ang ipapakain natin sa mga giant na tarantula. Dahil merong mga tarantula na hindi na nila kayang sakmalin yung mga maliliit na mga crawlers, mga gaya nito mga lats. So, hindi na nila na aabot yun sa sobrang laki na nila. So, ito na ang kinakain nila. And next naman ay yung Yung pagka nagpaparami ako ng lots and mga dubia and hissing cockroach, ay ito, yung pinakamabilis bilhin sa lahat. Sa lahat ng pet shop, halos meron ito. Ito nga pala ang beetles. Galing sila sa beetles, no? Hindi sila yung uod na galing sa langaw. So, ang tawag dito ay super worms. So, madalas na gumagamit nitong pakain ay yung mga fish keepers, yung mga nag-aalaga ng mga arwana. Ayan. So, merong term na tinatawag na gut load, guys, no? So, pag malapit na yung araw ng feedings, binibigyan ko sila ng gulay para pag pinakain natin sa ating tarantula, so ma-absorb ng tarantula yung kinain nilang gulay, makuha ng tarantula natin yung sustansya. Ayan. So, alright. Yun lang guys. Happy keeping. Chill lang.